Nais lang namin ay humarap siya, mag-take siya ng oath, ipangalan niya at ibigay niya lahat ng eb- ebidensya tulad ng sinabi niya sa ating Pangulo.
Ilang alkalde na raw ang lumapit, nagsumbong at nagpakita ng ebidensya kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong ng umano'y talamak na korupsyon sa flood control projects sa iba't ibang panig ng bansa. Sangkot umano rito ang mga kongresista na gumaganap din bilang contractors, kumukuha ng proyekto at kumikita sa kickback. Base sa hawak niyang dokumento, tatlong kongresista na ang nadidiin. Dalawa rito ay incumbent mula sa Luzon. Pero naniniwala si Magalong na hindi lang tatlo kundi marami pang kongresista ang may ganitong ginagawa. Iginiit ni Magalong na naghihintay na lamang siya kung sino ang mag-initiate ng investigasyon patungkol sa mga anomalyang flood control projects na sangkot ang ilang taga-House of Representatives. Sa kabila ng bigat ng paratang, nagulat si Magalong na ang mismong Kamara ang maglunsad ng investigasyon. Gayunpaman, handa niya siyang humarap sa congressional hearing sakaling maimbitahan. Pero ang alkalde may mahigpit na kondisyon para dumalo sa congressional hearing.
There are people who really hate me. I cannot do anything about it. Sila yung maingay na maingay sa social media. Yes. Alam mo, pagbibigyan ko ng pansin yung mga yan, ah, sayang lang yung oras ko. Mas mabuti na lang na i-channel ko na lang yung focus ko to something positive rather than delving on issues na alam ko naman na based sa lies, uh, purely intrigues. Kung lang yan, uh, paninira. Sa akin is, the efforts ko probably be better if it is channeled to something more productive, more constructive. Sa mundong ito, you cannot really satisfy everyone. Yes. There will always be negatives. But the good news is, there are more positives. During the election, makita mo naman eh, kung anong resulta eh. Nalalaman din naman natin based dun sa mga feedback sa social media. Kikita mo naman ang support. Pati yung mga bumabanat sa akin, especially in this fight against corruption. Nakita mo pag nagsalita ako at may kumontra, makita mo talaga na halos sa uh, ninety-five percent talagang very supportive sila. Why will I be bothered with negativity? Meron tayong target, meron tayong goal, meron tayong objective, meron tayong kailangan gawin. Doon lang ako nakafocus. Ang importante is, we're very transparent. Very strong yung sense natin ng accountability. And every time we have these projects, we make sure that we engage the people. Kung meron akong ginawang mali, dapat na ako. Sa ngayon, eh, convicted na dapat ako. Di ba? Maraming may mga kasong pinapile sa akin, no, to destroy my reputation, to portray me as a very corrupt officer.
Very corrupt uh, public official, very corrupt mayor. Pero I'm not at all bothered by that. Because I know deep in my heart, deep in my mind, ang gusto kong ipakita sa Baguio is yung integrity ng tao, yung character ng tao. I developed character way, way, way back when I was during my developmental stage. And it was strengthened further when I entered the Philippine Military Academy because we have an honor code. And I'm a member of the honor committee that was implementing yung honor code system. Ang sabi ng honor code, a cadet does not lie, a cadet does not cheat, a cadet does not steal, and a cadet does not tolerate those who do. Dala-dala ko yan hanggang mag-retire ako sa Philippine National Police. And I'm even willing to sacrifice my career, my ambition, to do what is right. I believe in many occasions in the Philippine National Police, and even when I, I'm now a mayor, I have been consistent with my stance on doing what is right. Yes. Kaya itong mga bumabatikos, lalo-lalo na attacking my integrity, attacking my character, pasensya na lang ho kayo. Hindi ho kayo bibigyan ng pansin. Kasi ho, maski na ano pang gagawin ko, you will always find fault. Kaya ako nakafocus na lang kung anong ginagawa ko. Anong gagawin ko, and at the same time, I make sure that I create a positive impact on the lives of other people.
Ang problema rito, sa halip na yung suggestion ni Magalong ay tanggapin para maklear yung House, kung talagang wala silang kasalanan, ay i-push nila yung panukala ni Mayor Magalong, sila pa ang galit.
Hmm. Yes. Correct. Ay gano'n?
Baka defensive, di ba?
Oh.
Laging sinasabi itong si Congressman Benny Abante, dapat daw mag-sorry ang si Mayor Magalong sa House.
Galit siya?
Wow naman, grabe naman.
Why? Why?
Mm.
<chuckles>
Siya ba dapat mag-sorry? Itong House, yung mga miyembro ng House ang itong uh, sangkot dito sa flood control, ang magsosorry pa yung whistleblower.
Oh. Oh, grabe, gano'n.
Baliktad na yata ang mundo ah. Mm, bakit ganon? Talagang Freycinet Republic.
Oo.
Sabi niya, rhetoric lang daw, puro salita lang daw.
Uh-huh.
Eh siyempre, anong kapangyarihan ng isang mayor ng Baguio City na mag-imbestiga?
Correct, mm.
Kaya nga sinasabi niya, bigyan niyo ako ng kapangyarihan.
Ng chance 'di ba, mag oo.
Ilalabas ko lahat yan.
Hmm, tama.
Ha? Parang dito, ang ano, ipakikita ang hindi dapat makita.
Ang 'di dapat makita.
Mm, ilalabas ang tinatago. Oh, di ba?
<laughs> Delikado.
Oh, yun.
<laughs> 'Yun ang delikado.
Yes, yes.
Oo, nakatago, eh, pinapalabas mo.
Oo. Mm-mm. Ay ilalabas, oo.
Oo.
Ngayon, siguro may pag-asa na kaya ang tagal talaga.
Ang bagal lang.
Napakaganda na na suggestion. Etong si Pangulong Marcos kasi, palibhasa, hindi nanggaling sa mga kaalyado niya yung suggestion.
Oh, good action.
Palibhasa, hindi niya kapartido si Mayor Magalong.
Hmm.
Palibhasa, yung P D P ang nagpupush ng Independent Commission. Napakatagal na kanyang gawin. Mabi- isang beses lang siya mabilis kumilos eh, nung ipinatapon si dating Pangulong Duterte.
Oo.
Bakit hindi laging ganon mabilis? Oo, di ba?
'Yon.
Mm.
Pero siguro kailangan niya ng adviser na talagang apolitical, yung hindi ka kumakampi.
Mm. Oo. Di ba sabi nga ni Magalong? O, sabi ni Magalong, willing akong humarap sa inyo. Eh, ba't ayaw niyo ako imbitahin?
Hmm. 'Yun.
O, di ba? O, di kinutya niya.
Opo, tama.
Sige, haharap ako. Sasabihin ko. Eh, bakit ayaw niyo ako imbitahin? Ayaw ni, ayaw rin ni Marcos pa-appoint ako sa isang independent commission. Anong kinakatakot niyo ba? Hindi, takot yan eh.
'Yun.
Kaya uh, nag, ma, nag, uh, he's dragging his feet. Natatakot siya na baka kung anong lumabas sapagkat hindi niya kontrolado talaga si Magalong.
Ko
Magalong will call it as he sees it para yung ginawa niya doon sa Board of Inquiry ng Mamasapano.
Ayun, opo.
Lumabas pagkatapos ng interview niya sa maraming mga testigo ay ang may kasalanan ay si Pangulong Aquino sapagkat hindi siya kumilos.
Mhm.
Nung maaga pa lang, sana hindi namatay yung forty-four.
Mhm.
Natakot siya.
'Yun.
Inisip pa niya yung kanyang, ha? Inisip pa niya yung kanyang Nobel Peace Prize. Ha?
Hmm.
Iniisip pa niya yung peace process. Ayun, rest in peace tuloy yung mga sundalo niya.
Anong nangyari?
Pagkatapos, nung dumating yung mga sundalo, wala pa siya. Pumunta sa inauguration ng Mitsubishi. Oh, mm, ang bihira naman, oo.
Kotse, oo.
Si, kay, gawin dapat nila yung ginagawa ng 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 uh, Blue Ribbon, isabpina nila.
Hmm. Double time, mm, opo.
Oh, di ba? Sabi sa nasabi nila eh puro salita. Eh di imbitahan, imbitahan, imbitahan.
Imbestigahan. Imbitahan, mm.
At sasabihin niya, oo. Dapat lang kasi maging mas masigasig pa. Although si Senator Marcoleta is on the right track.
Tama, para linisin pangalan nila. Correct.
Dapat masigasig pa.
Opo.
Pag, pag may nabanggit dyan na kongresista, imbitahin nyo. Huwag kayong matakot.
Opo.
Huwag matakot. Makibaka. <laughs> O kasi talagang tip of the iceberg lang yan.
<laughs> 'Yan, 'wag matakot, oo.
Yung sinasabi nila na ang mga D P W H ay sangkot. Ayan, napatunayan na, biro nyo.
Oh.
Taga D P W H ang nanunuhol. Ang lakas ng loob sa isang congressman.
Nanunuhol, ayun.
Hindi po magkakaroon ng lakas ng loob yan na magbigay ng pera sa congressman kung walang backer yan na malaki, di ba?
Hmm. Correct. Mhm.
Takot lang yan, congressman. District engineer lang ako.
Opo.
Magdadala ko cash.
O, di ba? O kaya nga sabi ni Congressman Leviste ay ito ay pawn.
Mhm.
Ha?
Ayun.
Tau, tauhan lamang ito.
Opo.
Kumbaga sa chess, ito yung pinaka maliit.
Yung pinakamaliit, sunod lang ng sunod.
O, yung big fish, yung malaking isda, ayaw pa rin niyang pangalanan.
Oo, tama.
Dapat pangalanan mo na kung oo naman, kung sinong...
Yung hari o reyna. Ayun.
At uh, yung mga, well, ang problema dyan, walang mag-state witness dyan na taga D P W H eh. Masyadong maraming malaking perang involved.
Opo.
Iimbestigahan nyo na, um, uh, yung ombudsman dapat mag-conduct na ng lifestyle check sa mga ganyan.
Opo.
Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na yung mga taga D P W H kung mamuhay, di ba?
Hmm, yes, yes.
Matindi. Ha?
<chuckles>
Sobra, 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 sobra doon sa dapat na kanilang sinasahod bilang district engineer, di ba?
Sobra sa kailangan. Aha. Opo.
Hmm. Anyway, sa notang yan mga kasama ay, di ba sabi ni Mayor Vico, bahala na kayo sa akin, sasabihin ko na lahat. Proteksyonan nyo yung mga whistleblowers.
Opo, tama.
Hindi yung kami ang aasahan nyo. Ikaw ang presidente. Mamamayan kami, isusumbong namin sa iyo. Oh, ikaw ang mag-imbestiga, sir. Anak nang, yan ang mabigat eh.
Yun ang tama, mm.
Mm-mm, kung ang presidente mo ay weak leader. Tama si Pangulong Duterte. Presidente ka, hindi mo malaman. Oh, kung ako presidente, sabihin ko iba doon, ano ba to?
Nabasa niya na kaagad 'no? Mm.
Bigay mo sa akin ang listahan ng lahat ng district engineers bukas na merong project nag-collapse, na anot, nagiba, at ghost.
Hmm.
Eto sir, oh. E S, gumawa ka ng order. Suspended lahat ito. Pipirmahan ko ngayon din.
Opo.
Oh, para matakot. Oh, di ba? Sino mga contractors nito? Hmm, di ba?
Opo, yes.
D O J. Amin na yung si direktor, papuntahin mo rito. Direktor, imbestigahan mo ito. Oh, di ba?
Hmm.
O B I R, imbestigahan mo ito. Hmm.
Ganda ng suggestion niyo, attorney.
Mabilis lang. Nasa iyo lahat ng power. O di ba nung pinarendition mo si Duterte, ilang libong pulis ang pinadala mo?
Hmm.
O noong pinahukay mo yung K O J C, ilang libong pulis ang pinadala mo? O noong gusto ng House, di ba, na i-impeach ang daming resources, mga insertion.
Hmm.
O hindi mo magawa ito, investigasyon lang ito.
Yes.
Ay mahina ka, bok.
Hmm. <chuckles>
<laughs> Yun naman, baka sasabihin ni Claire, ah, ang presidente natin, ah, ay maaga magising.
Oo.
Aanhin natin kung maaga ang gising, kung kukuya-kuyakoy lang naman. O, puro forma lang naman. Bibisita. Yung pag-visit, hindi na trabaho ng presidente yan.
Opo.
Pakitang tao na lang yan. The president should be on top of things. Ha?
The big picture, hindi ka para mag-micromanage. Kaya nga may sekretary ka ng D P W H, may sekretary ka ng D I L G, ng D O J, magkapatid. O, kayo magkapatid. O, ayusin nyo to. Bigyan nyo ako ng report. Anyway, five hundred million ang confidential funds ninyo.
Hmm.
Oh, a year. Oh, bumili kayo ng information, report nyo sa akin. Kundi, paguntugin ko kayong dalawa. Oh, ganun.
<chuckles>
Diyos, Diyos, uh, Diyos.
Mabait daw siya, eh, mabait daw po, eh.
Oh. Santa Maria Elementary School naman, oo.
God.
Mm.
Siyempre 'pag mabait hindi nagsasalita ng gano'n.
Ay hindi pwedeng mabait. Ang kailangan ng bansa ay matapang.
Kamay na bakal.
Parang si Lee Kuan Yew. Oh, mabait ba si Lee Kuan Yew?
Ayun, uy maganda yun. Hindi.
Palamura rin yun. Manood kayo no sa Netflix yung, yung uh, Remembering Lee Kuan Yew.
Lee Kuan Yew, oo. About about Singapore.
Kung paano, pati yung aircon.
Yeah.
Mumurahin ka niyan. Oy, bakit ganito? Mainit!
<laughs> Ayos, ah, opo.
Oh. Oh, di ba? Sabi, di ba yung ano, nagrally, nagwelga, yung mga yung mga trabahador ng isang pabrika.
Yeah, hmm.
Tinanggal sila. Sabi ni Lee Kuan Yew, tanggalin niyo lahat bago nagrereklamo. Sabi niya, ay, irarally-rally kayo, wewelga-welga kayo. Wala, ngayon, wala kayong trabaho. Kese hoda kayo. <laughs> Oh, di wala na nagwelga.
Tapos!
Oh, kese hoda kayo.
Ayun.
Hmm. Oh, anyway, <laughs> sa notang yan, mga kalgay, ah, si Ranro Tan, si Wit.
Oo. Veronica Lim, yes.
Mm-mm.
O kailangan maging balanse ang pag-iimbestiga.
Mm-mm. Bakit puro kontraktor, puro kontraktor?
Lahat ng tao tama, mali nga naman yun, oo, that's unfair.
Gats mabiyan eh. Oo. Mm. Oo. Sabi nga, it's unfair!
Mm.
It's unfair! Di ba? Pipili ko lang ganon. Mm-mm.
<laughs> Oo nga, dapat fair enough kayo kasi malaking pera 'yan na masasayang.
Oo. Ah, ah. Mm-mm. Ang problema rito, sa halip na yung suggestion ni Magalong ay tanggapin para maklear yung House, kung talagang wala silang kasalanan, ay i-push nila yung panukala ni Mayor Magalong, sila pa ang galit.
Hmm. Yes. Correct. Ay gano'n?
Baka defensive, di ba?
Oh.
Laging sinasabi itong si Congressman Benny Abante, dapat daw mag-sorry ang si Mayor Magalong sa House.
Galit siya?
Wow naman, grabe naman.
Why? Why?
Mm.
<chuckles>
Siya ba dapat mag-sorry itong House? Yung mga miyembro ng House ang itong uh, sangkot dito sa flood control, ang magsosorry pa yung whistleblower.
Oh. Oh, grabe, gano'n?
Baliktad na yata ang mundo ha. Mm, bakit ganon? Talagang Freycinet Republic.
Oo.
Sabi niya, rhetoric lang daw, puro salita lang daw.
Uh-huh.
Eh siyempre, anong kapangyarihan ng isang mayor ng Baguio City na mag-imbestiga?
Correct, mm.
Kaya nga sinasabi niya, bigyan niyo ako ng kapangyarihan.
Ng chance 'di ba, mag oo.
Ilalabas ko lahat yan.
Mm, tama.
Ha? Parang dito, ang ano, ipakikita ang hindi dapat makita.
Ang 'di dapat makita.
Mm, ilalabas ang tinatago. Oh, di ba?
<laughs> Delikado.
Oh, yun.
<laughs> Yun ang delikado.
Oh,
Yes, yes.
Oo,
yeah.
Oo.
nakatago, eh, pinapalabas mo.
Mm-mm, ay ilalabas, oo.
Oo.
Ngayon, siguro may pag-asa na kaya ang tagal talaga.
Ang bagal lang.
Napakaganda na na suggestion. Etong si Pangulong Marcos kasi, palibhasa, hindi nanggaling sa mga kaalyado niya yung suggestion.
Oh, good action.
Palibhasa, hindi niya kapartido si Mayor Magalong.
Hmm.
Palibhasa, yung P D P ang nagpupush ng Independent Commission. Napakatagal na kanyang gawin. Mabi- isang beses na siya mabilis kumilos eh, nung ipinatapon si dating Pangulong Duterte.
Oo.
Bakit hindi laging ganun mabilis? Oo, di ba?
'Yon.
Mm.
Pero siguro kailangan niya ng adviser na talagang apolitical, yung hindi ka kumakampi.
Mm. Oo. Di ba sabi nga ni Magalong? Oh, sabi ni Magalong, willing akong humarap sa inyo. Eh, ba't ayaw niyo ako imbitahin?
Hmm. 'Yun.
O, di ba? O, di kinutya niya.
Opo, tama.
Sige, haharap ako. Sasabihin ko. Eh, bakit ayaw niyo ako imbitahin? Ayaw ni, ayaw rin ni Marcos pa-appoint ako sa isang independent commission. Anong kinakatakot niyo ba? Hindi, takot yan eh.
'Yun.
Kaya uh, nag, ma, nag, uh, he's dragging his feet. Natatakot siya na baka kung anong lumabas sapagkat hindi niya kontrolado talaga si Magalong.
Ko
Magalong will call it as he sees it para yung ginawa niya doon sa Board of Inquiry ng Mamasapano.
Ayun, opo.
Lumabas pagkatapos ng interview niya sa maraming mga testigo ay ang may kasalanan ay si Pangulong Aquino.
Mhm.
Sapagkat hindi siya kumilos. Nung maaga pa lang, sana hindi namatay yung forty-four.
Mhm.
Natakot siya.
'Yun.
Inisip pa niya yung kanyang, ha? Inisip pa niya yung kanyang Nobel Peace Prize. Ha?
Hmm.
Iniisip pa niya yung peace process. Ayun, rest in peace tuloy yung mga sundalo niya.
Anong nangyari?
Pagkatapos, nung dumating yung mga sundalo, wala pa siya. Pumunta sa inauguration ng Mitsubishi. Oh, mm, ang bihira naman, oo.
Kotse, oo.
Si, kay, gawin dapat nila yung ginagawa ng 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 uh, Blue Ribbon, isabpina nila.
Hmm. Double time, mm, opo.
Oh, di ba? Sabi sa nasabi nila eh puro salita. Eh di imbitahan, imbitahan, imbitahan.
Imbestigahan. Imbitahan, mm.
At sasabihin niya, oo. Dapat lang kasi maging mas masigasig pa. Although si Senator Marcoleta is on the right track.
Tama, para linisin pangalan nila. Correct.
Dapat masigasig pa.
Opo.
Pag, pag may nabanggit dyan na kongresista, imbitahin nyo. Huwag kayong matakot.
Opo.
Huwag matakot. Makibaka. <laughs> O kasi talagang tip of the iceberg lang yan.
<laughs> 'Yan, 'wag matakot, oo.
Yung sinasabi nila na ang mga D P W H ay sangkot. Ayan, napatunayan na, biro nyo.
Oh.
Taga D P W H ang nanunuhol. Ang lakas ng loob sa isang congressman.
Nanunuhol, ayun.
Hindi po magkakaroon ng lakas ng loob yan na magbigay ng pera sa congressman kung walang backer yan na malaki, di ba?
Hmm. Correct. Mhm.
Takot lang yan, congressman, district engineer lang ako.
Opo.
Magdadala ako cash. O, di ba? O kaya nga sabi ni Congressman Leviste ay ito ay pawn.
Mhm.
Ha?
Ayun.
Tau, tauhan lamang ito.
Opo.
Kumbaga sa chess, ito yung pinaka maliit.
Yung pinakamaliit, sunod lang ng sunod, oo, tama.
O, yung big fish, yung malaking isda, ayaw pa rin niyang pangalanan. Dapat pangalanan mo na, Congress.
Yung hari o reyna, ayun.
Oo naman, kung sinong... At uh, yung mga... Well, ang problema dyan, walang mag-state witness dyan na taga D P W H eh. Masyadong maraming malaking perang involved.
Opo.
Iimbestigahan nyo na, um, uh, yung ombudsman dapat mag-conduct na ng lifestyle check sa mga ganyan.
Opo.
Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na yung mga taga D P W H kung mamuhay, di ba?
Hmm, yes, yes.
Matindi. Ha?
<chuckles>
Sobra, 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 sobra doon sa dapat na kanilang sinasahod bilang district engineer, di ba?
Sobra sa kailangan. Uh-huh, opo.